Yun mga boss, good morning, good morning. So mapagpalang araw na naman sa ating lahat. Yan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ayun, yung kalabaw natin. Nakagatas na pala tayo kanina, nakawalong bote lang tayo. Iba talaga pag na ano yung kalabaw na ibababad. Kahit napapainom, ano pa rin yung nabababad siya. Yan. Gumanda pa yung katawan ng isa nating kalabaw. Yung kaya per. Nakasanay talaga to, nakatali lang. Nung nakasoga, medyo maano yung katawan. Ayan ah, dito muna tayo sa likod ngayon. Tulungan muna natin si Boss Andy mag ano doon sa makina, nagpapa-adjust. Adjust natin. Arigo. Nagpapa-adjust yung makina. Nalinis na natin. Ayan ah. Arigo. Ano natin yung bungo. Arigo. Kakaroon na lamang yung bungo eh. Ano to? Barit. Yun o. Mga galas. Yun o. Na ano na natin. Nalinisan na natin. So, igagayak lang yung mga hose. Tapos magpapandar si Boss Andy. Pag ano na natin i-adjust gawin dito. Pag nando na, doon sa may dulo doon. Adjust natin. Medyo malalim pa doon sa may ano na yun. Doon sa dulo na yun. Ano pa, gabaywang, tapos yung putik. Lampas tuhod. Di lang tayo ganun lumulubog kasi may barit. Tumutungtong tayo dyan sa may damo na yun. Yun mga boss, napaandar na ni Boss Andy yung ano, makina natin. Ayan, nagpapatubig na siya ng talbusin yung ano natin, yung pinatabaan. Ayan, pinatutubigan na. Ayan, lumakas. Malakas ngayon yung ano, nawala yung mga bara-bara. Masikan niya yata ngayon yan.
Na.
Masikan niya yata ngayon eh.
Yan niya.
Kung kaya ko na muna din, no? Ang puwetang kaya ng ating.
Ano?
Kunan muna yung kaya yan.
Ini gawa, ali yari ang kunetay.
Ang poping retang kaya ng ating.
Saka ating tumagas, dagdag na lang rin.
Pa. Awa. Pakikaya mo na lang retang kaya ng ating.
Ay, makakain na rin na. Pakakain ko lang pa, pang sigurado lang maluwat tayo, basta.
Pagkitagasan mo na lang dito ang tanaman.
Hindi tangkay na. Ali, hindi kaya larde, tanang nilabasan kasi, no, pa kaya ron tanaman eh.
Ano, lakas ng tubig. Aray ko. Namumunga. Namumulugan.
Hindi na kanya kumain ito, hindi pa mabasa pa na.
Ito. May bunga. Talbos ang kailangan natin dito, hindi bunga. <coughs> Magdadamo muna tayo sa mga panigang. Ay ko. Yan mga boss ha. Nakadalawang tudling na tayo. Yan. Madami pa rin naman bunga. Pitasin na. Baka bukas pumitas tayo. O yung dati natin kumukuha mababa. O baka may ano, may umanap tayo ng ibang buyer. Masyado mababa yung kumukuha. 30 lang daw. Pero sa iba, 40 na. O kaya hanap tayo ng ibang buyer. Ay ko. Malaki pa naman yung bungo. O sasabihin ba nilang ano yan? Luma na. Yun nga lang, di ganun karami. Siguro mga ano yan, mga 10 plastic. Hindi lang natin na ano to. Ito na lang. Pero na ano na, hanggang sa dulo na. Nakita na naman natin yung kambing ni ate. Yung kambing kasi ni ating isa. Yung dalawang bulo. Masyadong maliit. Tapos yung isa, yung potro niya nagkasugat sa leeg. Kaya hindi muna sinusoga. O yan, nakita natin. Kaya binugaw muna natin. <sighs> Pero malalaki pa rin bunga. Oh, diba? Madalang nga lang. Hindi naman ganun kakapal. Pero baka umano yan, pag napataba na yan, saka natubigan eh. Ay matutubigan. Kakapal na naman yan. Yan. Inom muna tayo. Umuwi na rin tayo, kumuha tayong kape. Kape muna tayo.
Yung mga kalamansi natin, may mga pitasin na rin, no? Yan mga boss, oh. Mga pitasin yan. Sabi ko nga, kung 15 lang kaya yan. 15 bag. Kape, kape. Kape muna tayo. Kape, kape. Mainit. Yun mga boss, nakapagpahinga na tayo. Nakapagkape na. Saka kainom ng tubig. Yan. Nanonood tayo. <clears throat> Magdadamo ulit tayo. Si Boss Andy nagpapatubig doon. Ay. Pa tayo. Magdadamo. Para mapatubigan na rin ni Boss Andy to. Umpisa na tayo dito sa bungad. Papunta doon. Medyo mainit na. Pero mag-ano tayo paunti-unti. Kahit na paunti-unti lang. Kahit di bigla. Mainit na ya. Pati damo. Nalalanta na sa sobrang init oh. Halos sa linggo na rin di napatubigan to. Pati si ano, kalamansi. Pagkatapos ni Boss Andy mag ano nito, mapatubigan. Yung kalamansi muna. Lalaki din ng bunga. Tapos natin magpatubig dito. Doon na tayo sa Ortiz. Sa Farm 2. Papatubig na rin tayo doon. Uy, kainit.
Tapusin na muna natin itong dalawang ano na to. Dalawang tudling. Mainit eh. Nandito na lang naman to. Tapos yung ano nandun. Ha ha ha. Mainit. Kaya tapusin na muna natin to. Para makapagpahinga. Masilong muna. Bali. Apurol na yung ano natin. Pantabas. Ayan ang kumagat. Bali ito. Lamig. Yan, oras tapos na. Yung dalawang tudling. Tapos yun. Pantatlong tudling na tayo. Ay, kainit. Si Boss Andy kaya nasa na? Saan na nagpapatubig? Parang basa tayo. Yun o. Kagusto ng talbusin yan o. Natin yung tubig. Kagusto ng talbusin. Kagusto ng talbusin yan. Lalabong yan.
Ay. Agad yan mga boss, yung talbusin na yan. Lalabong yan. Napatabaan pa naman. Hey, yan mga boss ah. Paano ano yung init? Pag lumulusong tayo, ano yung araw? Pag nakasilong tayo, kumukubli araw. Kumukulimlim. Pag nalusong naman tayo, sakto na mga ano siya, lalabas. Ay, yan na, bali naka ilang ano ba tayo? 1, 2, 3. Apat na tudling na. Apat na butas. Ano lang to eh, 8 butas. 8, 7. 8 ata pati gilid. Nakalahati na natin sili. Yun nga, medyo nahirapan tayo gawa nung may ano sa gilid. Yung dalawang tray saka yung talbusin na linagay natin sa gilid. Tig isang ano yun, tig isang tudling, tig isang pisngi. Kaya medyo nagtatagal din tayo. Ay si Boss Andy. Linagay na muna yung tubig doon sa ano, doon sa maluwang. Eh, sabi ko ano muna, magtanghalian muna. O tayo nabusog sa tubig, mamaya na siguro. Muna tayo mag ano, papauwi. Busog tayo sa tubig. Lamig. Yan mga boss, dahil di pa na grass cutter yung ilang dalawa, bali tatlong ano, tatlong pagitan. O gagrass cutter muna natin para hindi masyadong marami yung inaano natin, dinadamuhan na mano-mano. Yan o, si Boss Andy. Andun na sa dulo. Mabilis siya ngayon dahil nga lumakas yung ano, lumakas yung tubig. Gawa nung walang nakaharang doon sa pinakabungo. Kahit na nakaminero lang, malakas daw ngayon. May ano na rin yung ano, yung grass cutter natin. May karga na rin na gasolina. Gasolina. Punta muna natin.
Ayan mga boss, dahil paano tayong umuwi. Mag-aano lang tayo, hapon na rin naman. Ano yun na lang natin yung makapal dito. Linisan natin. Andito na si Boss Andy sa mga sili. Yung makapal dito. Ano yun na rin natin. Kagusto ng sili niyan. Bagong pataba pa naman. Ay, kabusog sa tubig. Gamasin muna natin. Tabasan natin to. Oh, makapal eh. Ay, malamig na rin naman dito. Hapon na kasi. Nakasilong na. Pagtagulan mga boss, maraming ano dito. Saluyot. Marami nang natagtag na bunga yung saluyot. Oh. Aray ko. Ewan ko makapitas tayo bukas. Saluyot. Hey. Ano?
Ay, tuyo na sila. <coughs> Kunin muna natin kalabaw. Tinawagan natin kanina doon sa may tubig. Doon kayo maapuginggo. O, kunin na muna natin. May makakain naman siya doon, kaso hindi mabubusog. Ano lang natin doon yung naibabad siya. Yun lang namang hinahin yung inano natin. Sa isang araw kasama natin yung ano, yung dalawang kalabaw. Yung bulo saka yung kay si ano, kay Aper. Ayan. Meron pa naman sa kati dyan. Yung bulo. Busog din. Kunin na muna natin. Hanggat medyo maaga. Yan mga boss, kunin na natin. Ayan. Kahit nandito lang, kabusog niya. Boss, nagpapatubig. Oh. Ano ka sa tubig ngayon ah? Sagana sa tubig ngayon eh. Parang gumanda yung puklo. Dahil na ano sa tubig. Yun mga boss, pauwi na tayo. Ay, palubog na rin si Haring Araw. Hapon na rin. Ay, sagat na yung katawan natin sa pagtatabas. <clears throat> Yan mga boss, ayan yung si Milena. Ah, kinakain na natin ng sakate. Ayan, saka si Magda, saka si... Yung ano, hindi natin alam yung ano, yung pa inaano natin mga boss kung ano, kung tayo na lang mag-aalaga o paano. Kung ano sana, kung may pagsusugaan tayong ano, kaya yung May regular tayong napapagkuhan ng ano, ng sakate. Pwede nating alagaan. Kaso minsan nga wala tayong maano. Nahirapan tayo maghanap ng sakate. Pinaano nga sa atin kung aalagaan pa, kung tayo na lang mag-aalaga ng kalabaw ni Aper. Try natin. Yun, katulad niyan, kada kuha natin 6 na bigkis. Pero tanongin natin si Boss Andy kung gusto niya. Kung gusto niyang siya na lang mag-aalaga nung kay Aper. <clears throat> Ay, yan mga boss, paano? Dito ko na lang muna siguro tapusin ang ating munting video. Maraming po salamat sa walang sawang suporta at pagsubaybay sa amin nila Boss Andy. Yun, ingat po kayo palagi and God bless. Yun, kita-kita na lang po tayo. Next upload. Masakit yung ano natin. Ito. Sa kaka pagtabas. Ay. Yan. Pahinga na tayo. Bukas naman ulit.